Morning, good morning. So, ito si Lino Boy, no? So, ato ang i-vlog karon kining init man jud kay ning issue sa floodcontrol project. So, ato ang i-survey ning dike diri sa Davao, no? So, nata karon diri sa ilalom sa tulay, diri sa mga bridge man siguro ni. Oh. So, makita nato ang dike diri sa Davao City. So ingon sila na nagka-problema daw diri. Wala may problema ang mga dike diri kay pulido man pagkabuhat na may mga bakal niya mo ang dike diri. Sakto gini sa timplada sa simento. So kita nato na unya kung unsa ka pulido kining baha diri usahay ug magbaha gyud abot na diya babaw. Oh, maabot na diya sa babaw. So kini nasa ilalom sa tulay, oh. Ano, marker, oh. Na nakataas. Say mo taas pa gyud. So walay problema mga dike diri, basta nindot gyud, napay mga dalan dagko kayo, pulido. Dugay na ni mga dike diri pero wala gyud nagka-problema. Prone pa gyud ni sa linog diri. Ug mag-ulan-ulan kusog sa bukid kay bukid man gyud nagikan ni mga tubiga, wa man gyud ni diri sa bukid dito sa Bukidnon. Mag-ulan kusog to didto diri agi. Susay mo taas gyud ni tubig diri na mga kahoy, oh. Gikan para sa bukid ang mga kahoyan, nga sabit-sabit na na diya sa poste sa water district. May ta makuha ni sa water district ng kahoya kay delikado man po kay nag apak ka nagdakong balod. Ma-damage man po nila ang mga poste diya. So may ta makita ni makuha nila ng kahoya. Ano sabit? Mga tusong dagko. So ang tulay pastang tibaya, tibay ka ng mga tulay, no. Oh. Dito tagikan kanina sa ibabaw. Kini. Tara ta, saka tayo sa babaw. Oh. Saka ta sa ibabaw. Oh. Ilang dike mga dike dito sa itong mga tumpag. Wala kay ito yung mga hagdan. Wala yung mga hagdan, no? Oh. Dire naaman. Oh, may hagdan dire. Oh. Oh. Tibay kayo. Oh. Nagyanan, no. Oh.
Baga lapad kayo. Oh. Ano? Suroy-suroy yun tani. Ipakita nato sila ug unsa ka tibay po ni mga dike diri. Kana mga nitubong sagbot sa kilid, mga bangag ng gagmay na ug naay kusog kay ulan, ang tubig didto moagi ra na mulapos. Oh, mulapos ra na, mao nang gipangtubuan na kini mga naay mga kuan, yuta-yuta ginagmay. So walang gini mahinlo eh. Kay sige, siyempre. Murag gitipid pod budget, no. Pila pod ka tuig na, 3 ka tuig. Murag wala na kay siya matiman og hinlo. So hinluanan pa gini. Oh. Nawa na oh. Oh. Bisay ingon diya na kuan. Oh. Padung na dito. Walay problema. So balik na ta. Ingon sila, wala daw problema sa Manila. Ang problema daw nasa Davao. Grabe. Baha na gay na diya sa Manila. Ang mga sakyanan mura na og mga pambot. Nagkuha na, naglutaw na. Ug climate change naman, siyempre, og kusog kayong tubig, kusog kayong ulan, ubaha usahay ng mga lugar na ay mga lugar na baba-baba, no? Pra ng Tibungco, Bunawan, baba kay na siya. So baba kay na siya, murag sea level na na siya. Ug kusog kayo ang ulan, labi na sa bukid, kusog kayong ulan, padulong diya ang tubig pero dili magdugay, no. Mobaba lang dayon, di parehas Manila na maabtan og tag 3 ka adlaw una mobaba. Nya grabe na karon sa Manila ang baha kay mulampas na siya sa tao. Mulampas na siya sa mga sakyanan, luoy kay mga sakyanan dito. So di pareha diri na tuhod-tuhod lang. Oh, pila lang ka inches. Diara kutob nga mo baba dayon. So mo na, no.
Mao ni ato ang update diri sa flood control. Dugay na kay ni, oh. Dugay naman kay ni. Panahon pa ni kuan ning pila presidente nangagi ning flood control ah. Mga project ni. So kung naay abot panahon na naa pa gyud mga budget na sakto, oh, munindot pa gini. May tagbakuha to sa water district tong kuan oh, kahuya oh. Mga to zombie. No. So, muna no. Balik na ta. Try ta sa uban mga flood control project, try na to update. Mao na ato ang update sa flood control project diri sa kuan. Ato lang i-update kay issue mo kayo ning flood control project labi na sa Davao. Ingon sila nagka-problema daw ang mga projects diri, mga flood control projects diri. So dili na tinuod, kita nato na dugay na ni mga dikihan ni pero tibay lang gyapon kayo. So atong i-update tong ubang mga dike na mga bag-ong gihimo karon ug unsa katibay. Naay mga bakal niya mong dike diri, sakto ni sa timpla simento, mixing sakto kayo. So wa kay makita. So sayang kayo, di pareha diha sa mga lain lugar na gamay, gamay-gamay lang ulan, bagsak diretso. Tungod kay dili maayo pagkatimpla sa ilang simento no, nya walay mga bakal diri. So dagko kay mga bakal diri. So diri ra ko tab no. Tos Lino Boy, YouTuber ng bayan. Peace out.